Yo! What's up mga idol? So ngayon, panibagong tatuan at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So kung ngayon mga idol, no, nakikita nyo, nag-stencil tayo dyan. So nag-stencil tayo ng design na ipapagawa sa atin ng ating client na si Ma'am Tiffany. So yon, syempre, yan yung ating gagawin. At marami din nagtatanong mga idol kung anong apps pala ang gamit natin dito mga idol, no? So yung apps na gamit ko dyan mga idol is High Paint. So yun, kayo na bahala mag-search dyan. Basta High tapos Paint. High Paint mga idol. So yun. At balik nga tayo dito. Yun, idinikit na natin sa may siko, malapit sa itaas ng siko. Diyan natin ilalagay mga idol. So nakikita nyo naman. So try natin yung ating best dito mga idol kung talagang makakayanan ba natin to. So yun mga idol, yung mga needles na gagamitin natin dito mga idol is dalawang ano lang, dalawang size ng ating cartridges. So yung lining is 3RL, tapos yung shading naman mga idol is 15RM. So dalawang size lang yan mga idol. Tapos yung ating voltage dito mga idol is nasa ano lang mga idol, 5.5. So mahina lang yung ano natin, yung voltahe mga idol, kasi nga yung ating paghagod is dahan-dahan lang mga idol. So yun, kaya medyo mahina lang talaga, no? Maliit lang yan mga idol pero napaka tagal matapos niyan, no? So you know, nagsishading na tayo dyan. So dahan-dahan lang, pakulit-kulit lang mga idol, you know, oh, hanggang nag-highlights na tayo dyan mga idol. Siyempre yung highlights ay yung needle na ginamit natin dyan sa highlights mga idol is yung ano, yung ginamit nating lining nga 3RL mga idol. So you know, napaka-astig talaga mga idol. So yun, dyan malapit na tayo matapos kasi nga nag-highlights na tayo. At siyempre mga idol, you know, si Ma'am Tiffany. So maraming salamat sa iyo. At ito after ng 2 hours mga idol, so 2 oras na tatuan mga idol. So you know, yan yung ating final result. So napakaganda mga idol. At talaga namang nagustuhan to ni ano, ni Ma'am Tiffany, at sabi niya babalik pa daw siya. So yun, maraming salamat mga idol. At hanggang dito lang yung ating video. And happy Tuesday mga idol. So yun lang.